Hello, mga mare, good morning. Eto tayo ngayon, ang routine ng nanay ay magluluto ako ngayon ng almusal ni Althea dahil ang kanyang mga ate ay mamaya pa, mga Mars, ang alis 10. Si Althea may maaga kasi, kaya yan muna ang ginagawa ko sa kanya ngayon. Yung, oy, Ginoo ko, mga Mars, nang badali talaga ako dyan dahil tanghali na, ayan, maliwanag na sa labas. Pinaligpit ko na ang aming higaan ni Althea May dahil tanghali na talaga, mga Mars. Suko na gani na siya, mga Mars, ay. Kumuha na ng tuwalya. Eh, pinipigilan ko siya na wag munang maligo kasi walang pang laman ang tiyan. Ang sabi ko nga sa kanya, mga Mars, kumain talaga muna kasi baka mamaya sumakit ang, malamigan ba ang tiyan niya ba? Kasi ganyan talaga lagi yan siya. Yung pag nalamigan ang tiyan na, na andyan na. Kabag nang abutin ba? Ayan, at kumakain na nga siya ng himuta para ba? Ang sabi ko nga, mga Mars, sa kanya, dali-dalian mo kasi tanghali na. Ay, Ginoo, mga Mars, ako patuloy ang nasisi nitong batang ito. Ah, wala man talagang ibang sisihin, mga Mars, eh, napasarap ang tulog kasi umuulan-ulan, maambon ba? Ay kaya natagalan tayo pagbangon. Ang sarap matulog eh. Kaya ang estudyante, maliit na lang talaga yan siya. Ay, sige lang nak, hayaan mo nang malate ka, kay ihatid ka naman talaga ni mama mamaya. Yan talaga yung bata na yan, mga Mars, tanawa oh. Ilang minuto bago siya talaga magsubo, napakatagal talaga niya yan kumain. Tapos ako yung sinisisi og malate. Ang sabi ko nga sa kanya, magtali, mga Mars, ng buhok kay pag nagsubo siya ba, ayan, magpahawi-hawi. Sus, kay Ginoo ko, hindi man talaga makinig, uy. Saan kaya yun siya nagmana? Baling gahi ag ulo. Ay, syempre, mga Mars, habang kumakain siya, ihanda na talaga natin ang uniform para mamaya pagkatapos niyang maligo, mga Mars, ay nandiyan na kaagad yung kanyang susuotin kay mangamot-kamot man yan sa ulo niya paglabas niya na wala pang ganyan. Uy, Ginoo ko, nandyan pa rin talaga siya. Nahuman na lang kog handa sa uniform niya at sa medyas niya. Nandyan pa rin talaga siya. Ang sabi ko nga sa kanya, mga Mars, "Bunso, matulog ka na lang kaya. At antok ka pa. Ma-high blood man din ako sa iyo, bunso, oy, kay aga-aga." Magsangag din pala tayo dyan, mga Mars, kasi ang gusto nitong aking tatlo ay sinangag daw ang kanilang kakainin. Sus, Ginoo ko, kaluoy po din taon sa kasambahay, oy. Ay, ganyan talaga, mga Mars, pag may mga bossing tayo sa ating bahay, di ba?
At pagkatapos ko mga Mars i-prepare ang aking pagsasangag, i-prepare ko naman ang baon ng aking Inday Badiday na bunso. Ayan, sasandukan ko na siya. Ihahanda ko na ang kanyang baon kay hindi man yan siya umuwi pagkatanghali. Babaunan ko talaga yan siya mga Mars para sure ba na ano, may makain talaga siya kasi ang mga ate niya dito sa bahay ay hapon na din ang uwi. Pareho kami. Kaya kailangan niya talaga mga Mars magbaon. At iyan na nga mga kumare, tapos na si Bunso kumain, magtututbrush na siya. At ako naman ay hinihintay kong maluto ang aking niluluto na ulam dahil ako'y magsasangag pa. Lalagyan ko na din pala mga Mars ng tubig ang kanyang tubigan kay para mamaya on the go na din talaga siya. At syempre mga Mars, syempre tayo ang nagluluto. Magtimo-timo pod ta oy. Isabay na din natin mga Mars paglagay ang ulam ni Bunso kay baka mamaya matakpan ko yan na wala palang ulam. Uy, naunsa man pud hinuon ning akong giprito oy. Huli na lang talaga siya pero nagbinuang-buang pa oh. Ayaw pa niyang umayos.